At di mo ako pansin. Uy, asan ito? Wala eh. Kasi nga naman ay may scotch tape pa. Scotch tape. Silan dudong inday. Ito kasi napupunit to eh. Punit yan. Madali, madali lang siyang mapunit. Tapos, kung tinanggal mo yung scotch tape na yan, magkamali ka dyan, punit na itong sabon. Dahil manipis lang ang kanyang balat. Tapos na. Manipis lang ang kanyang balat, balat, balat. Ay. Ay, burat. Ay, pasaway ay. Pasaway naman, naman. Hala na. Hindi ba? Kailangan dahan-dahanin, dahan-dahanin, dahan-dahanin. Ayan. Dito na natin ito ilagay.
Malayo pa pa. Meron naman sa harap. Ayan, mga sabon. Hala. Ano siya? Punit na. Ito mo, may punit na siya. May damage. May damage yung binigay sa akin. Hmm. Ayan o. Oh. Ayan. Laki ng butas. Hmm. Butas siya. Hmm. Ayan. Tasbo. Ayan. Panlaba na lang. Tasbo man. Tasbo. Tasbo. Butas. Butas. Na mahal-mahal na ito ngayon. Sobrang mahal. Sobrang mahal ng mga powder. Minamahal ng todo. <laughs> Ayan, diba? Hmm. Hmm. La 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 la. La la la. Yan lang ating nabili kasi wala na tayong money.
Wala akong pakialam kahit pag-usapan at siraan niyo ko. Ha? Hindi ko ugaling magpaka-stress sa mga taong wala namang ambag sa buhay ko.
She's a girl na hindi maluho. She's a girl na hindi mo kailangang gastusan para makontento sa'yo. She's a girl na all she want is to be with you. And all she want is your time and effort. Pre, keep mo yung ganyang babae. Kasi bihira na lang ngayon yung hindi maarte. Mapagmahal sa pamilya, may pangarap at respeto sa sarili. Hanapin mo yung babaeng maayos. Hindi basta babae lang. Much love and God bless.